Uy! Magpakita ka. Alam kong nandito ka sa likuran. Uy. Huwag mo akong... Magpakita ka. Uy! Kaibigan! Ram! My God! Yung makadol dito ko hinabol yung ano, yung boses ng tikbalang. Yun o, malapit na po tayo maabutan ng dilim mga kadol. Kasi sobrang layo po ito. Pero hindi tayo magkumpiyansa. Ano yun? Parang doon patungo yung tikbalang mga kadol. Parang may sumusunod ah. Parang sa likuran natin. Parang may sumusunod talaga mga kadol ah. My God. Parang sumusunod, sinusundan po tayo. Pero hindi tayo magkumpiyansa mga kadol. Susundan natin kung saan patungo yung tikbalang. May nakita ko dito. Yun o. May gumagalaw doon sa taas oh. Yun o. Sundan natin. Sobrang hangat ng mga kadol. Bilis-bilisan natin para maabutan natin.
May sumusunod talaga. Yan o. Parang may sumusunod. Uy. Ah! Yun, busis. Parang patungo sa baba. Ito, delikado na ito mga kadol. Delikado to. Uy. Sa likuran. Mag-ingatan tayo. Baka may sumusunod ba? Kailangan natin mag-ingat. Delikado talaga ito mga kadol kasi sobrang oh. Oh. May gumagalaw. Wala tayo pansinin. Kapag atakihin po tayo, wala tayong ano dito, sinsilyo tayo dito mga kadol. Walang makatulong sa atin dito. Pero ayos lang. Meron talaga na sumusunod. Huwag tayo mag-alala. Dahil nakadepensa na po tayo mga kadol. Ito po yung nasa harapan po natin yung unahin natin. Dahil patungo sa taas, no. Bagong-bago pa po. You know, bagong-bago pa mga kadol yung ano, yung bakas ng tikbalang. At saka yun, dalawa, yung dalawa yung paa. Sa ato pa, apat to. Gumagalaw yung mga punong kahoy. So, maraming mga elemento dito. Kasi po yung mga tikbalang mga kadol is mga engkanto din yan. Pero ano sila po ay yung tawag po sa aming tikbalang.
Siguro yung mga tikbalang mga kadol, may maitim, may maputi na tikbalang, may mabait na tikbalang, at saka may mga demonyong tikbalang. So ito po yung hinahabol po natin. Ito po yung kumakain at nagbiktima sa uh, pamilya po ni Ram. Kailangan ito po tugisin dahil po yung sabi niya ay inuubos po sa mga tikbalang yung uh, yung mga pamilya po ni Ram at saka yung mga kadugo. Wala! May ano pa dito mga kadol? May sinso. Siguro sa kabilang ano yan, sa kabilang bundok yan. Kaya siguro mas lalo pong nagagalit po yung mga tikbalang dahil po sa ginagawa lang ano. Pero mag-focus tayo dito mga kadol. Sobrang tirik ko. Uy, uy. May gumagalaw. Pero walang sumusunod. Ingat tayo dito kasi sobrang sukal na at malapit na po magdilim. At yung maingay na po yung mga kadol sa kabilang bundok yun, no? Yung ano yan, tawag sa atin, sinso. Mas lalo mga galit yung mga uh, elemento mga kadol. Dahil sa sobrang ingay na yun. Uy! Magpakita ka. Alam kong nandito ka sa likuran. Uy! Huwag mo akong takutin. Gumagalaw yung mga puno mga kadol. Kung sino ka man sa likuran ko, kung mabait ka man. My God. Ano yun? Sobrang, sobrang nakakatakot to mga kadol. Kapag may time lang po talaga sila Bro Dokyo, dadalhin natin dito. Pero wala no. So, Malaking puno dito. At may maingay doon. Pa, parang nagagalit yung mga elemento mga kadol. Ayun sa kabilang bundok yun, oh. Ay ko. Hindi ko muna pansinan yung nasa likuran po natin. Kasi parang namang hindi siya nakano sa akin. Hindi yan ako sinasaktan pero hindi tayo magkumpiyansa mga kadol. Pag ano yung sabi, ano, sinabihan ko na magpakita ka, biglang gumagalaw yung mga punong mga dahon. Bro, ayun. Ala, tirik pa dito. Ala, tirik. Ko, umulan na. Uy, parang nandito mga kadol ah. Parang nandito ah. Ah. Magpakita ka. Magpakita ka. Uy! Ah! Parang sa taas galing ah. Nako, dito yun. Oh my God. Yun. Yun. Ano yun? Hindi natin makikita mga kadol. Saan ba tayo dadaan ito?
Parang may nag-aaway. At saka may kabayo. Tiyo ng boses ng kabayo mga kadol. Yung tikbalang, yun o. Yun. Oh my God. Baka si Ram yun. Wow. Kaibigan! Ikaw ba yan? Hindi ko nakita. At saka hindi ko na narinig yung ano, yung boses ng tikbalang. Kaibigan! Ram! Oh my God! Sino yun? Hindi ko nakita. At parang may kaaway. Kaibigan, Ram? Ikaw ba yun? Pinarinig niyo mga kadol. May mga tunog ng parang nag-aaway, nagping, nagpinsingay. At may boses tayong nadinig ng tikbalang at saka tao. Baka si Ram yun. Pero puntahan po natin. <clears throat> Parang dito no. Patungo, patungo dun sa taas. Yun oh. Yun.